Hi, Eds! May inialay nga pala akong kanta para sa'yo. Sana magustuhan mo kahit ganito yung boses ko. Ikaw ang hinabot ko ng isipan, sumabay sa'yo hanggang kanto ng isipan mong parang sweepstakes. Ang hirap manalo ngayon. Pagdating ko sa bahay, ibaba ang iyong kilay. Ayoko ng ingay, huwag mo nang itanong sa akin. Hindi ko rin naman sasabihin at di ko na iisipin. Wala akong maisip na kanta, yun lang eh.